Shout out everybody! Na-stress ako, na-stress ako. Ah, makapag-shopping nga, gamot ng pagmumukha ko. Ayan ang pangtanggal ng balakubak at kupal sa pagmumukha ni Nguso. Nagkataon na nag-sale, oh. Oh, diba? Search niyo yan. Oh, oh, oh. Sus, ang mahal niyan. Sus, kinuha ko agad dalawa kasi baka isang linggo lang kinuha ko talaga. So, ayan na nga. Naurat ako eh. Urat na urat ako ah. Mag-shopping nga ako. Makapag-shopping nga. Oh, pamasko ko sa aking self. Ayan. Ay, masaya na ako dyan kasi mahal talaga yan. Diyos ko po, nag-sale ngayon. Ngayon naka, naka ano ako, naka tawag nito, naka-discount ako ngayon. Ngayong araw na to. So, nawala ng aking stress. So, magtago na ako. Wala na akong pamimigay. Tanggal na ang lahat. Nako, nako, nako. Ang sarap mag-shopping kapag may wallet ka sa bag. Tapos ang bag mo may laman. Ang sarap talaga mag-shopping. Shopping doon, shopping dito. Ayan ang skincare ni Nguso. Oh, nako, masaya ako. So, ayan na. Yun lang ang gusto ni Nguso. Ayan. Para pag December, maraming mura. Pero kapag hindi siya December, naku, ang mahal nitong ano na to, skincare sa pagmumukha ko. Pero wala akong magagawa. Kaya kinuha ko na siya. Madali naman siyang maubos eh. O, diba? So, bongga, ayan lang. Mag, mag, magyabang muna ako. Kasi napapagod ako sa kakaisip. Ang daming mga kuda. O, ayan siya. So, ayan siya guys. Ayan, Doraemon ang kinuha ko. Doraemon. Kasi yung isa, walang previous yung kulay yellow ang box. So, yan kaya kayang Doraemon ang kinuha ko. Doraemon. Yan, marami siyang, may free siyang tissue, may free siyang mga ganto, bla bla bla. Marami siya, diba? Maraming laman, may ano siya, may cream pa. Basta marami siyang free. Marami siyang ano sa loob. Kaya yan ang kinuha ko. So, nakasave ako, diba? Oh, diba? Ganyan lang, utak-utak lang. Gulat si Dana. Ang dami kong bit-bit. Nung pag ano ko, pag uwi ko, ang dami ko daw bit-bit. Oh, wala. Wala siyang magagawa. Oh, ayan yung resibo ko to, Chang. Oh, yan lang. Oh, ay di, wow. Oh, diba? Ay, nako. So, thank you sa mga manood. Thank you so much. Eh, wala lang. Nay, basta. Ayan, Merry Christmas in myself. Oh. <laughs> O, diba? O, diba? Ang ganda ng babae na yan. Hindi, pangtanggal lang yan ng mga ano, be. Kapag gamitin yan sa mukha, ang ganda talaga before ka matulog. Ay kaso tamad ako. Kapag gusto ko lang, kapag maalala ko lang, tsaka ako magkudkod ng mukha ko. Kapag maalala ko, kapag hindi na ko, ay magmask na lang ako. So ayan na siya. Oh. Ayan yung mga cream niya. Haseng. Goseng yan. Diyos ko, oh, tingnan mo. Yan cream, ang night cream niya. Kalahating lapad yan. Sus. Bavush, thank you, thank you.